Huli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps napukaw yung kanyang atensyon. Sa aking nakita at nasaksihan, ngayon lang ako nakakita ng ganitong larangan. Nandyan nga yung ating tour guide na siyang nagturo sa akin dito sa saging na baging. At sa ngayon, abot na abot na natin at mahahawakan na nga natin ito. Titingnan nga natin maigi pa kung bakit nakakabit siya dito sa baging na to. Ano ba to? Kinakain ba to?
Kinakain.
Ito nga, sabi nga ng ating tour guide, ito'y kinakain daw. Isusubukan natin mamayang kainin para masubukan talaga natin kung anong magiging lasa. Anong kulay naman pag hinog na to, mas dilaw pa ba dito? Sa tala ng aking buhay, sa aking paglilibot-libot kung saan-saan lugar, ngayon lang ako nakakita ng ganitong saging na baging na matatagpuan lang dito sa Payaran. Sa dami-dami kong napuntahan, ngayon lang ako nakakita at nasaksihan ko ng lubusan yung ganitong larangan tulad nga ngayon. Hanggang ngayon nagtataka pa rin ako kung bakit siya nakakabit dito sa baging na to. Tinatanong ko ngayon yung aking tour guide kung ano yung nasa loob ng bunga na yan, kung kinakain ba o hindi yung kanyang bunga talaga. Sa ngayon susubukan natin siyang kainin pero para tayong unggoy na nakasabit dito sa saging na to. Sa bandang itaas, napakarami ring bunga ng saging na baging. At nandito nga yung mga nalaglag na ito'y susubukan natin. Ito yung sabi ni Kuya, ito'y hinog na raw. Hindi na natin palalampasin kung anong gagawin natin dito kundi tikman na. Pinulot ko na nga yung isa para tikman na natin talaga. Kumakain daw nito ay mga musang. Ako'y nagtataka at tinatanong ko lagi si Kuya kung talaga ba'y kinakain ba talaga ito para nating masubukan na. Ayan yung pinakang laman niya, kala mo'y durian na. At hindi na nga natin palalampasin to. Ayan, kita mo naman parang durian siya. At susubukan na nga natin tong tikman at kainin na. Ito yung inamoy ko muna para lubos nating malaman kung ano talaga yung magiging lasa nito. Ito'y huwag na natin palampasin kundi tikman na natin siya. Kaya ano pa, tara na, titikman ko na nga to. At kayo na yung humusga kung ano yung magiging lasa nito. Pag napunta kayo rito talaga, ayan, hindi ko malaman kung ano yung lasa. Kaya kayo na talaga yung huhusga nito pag nandito na nga kayo. Salamat sa inyong lahat. Ingat, babu!